Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.
Pero naniniwala ka ba sa compatibility ng line? Para maging golden pair?
Ah, yung ano,
Compatibility.
Pakiulit, compatibility na line.
Compatibility ng line. Kasi minsan, for example, si Becker, oo, nagtutugma.
tugma, yung nagtutugma na linyada.
Best pair.
Oo.
Hindi, hindi, totoo. Kailangan.
Mm.
They have to have the same characteristic and uh, k- kasi meron line na nakiklik, meron line di nakiklik eh.
Yes, opo, opo. Kahit sabi mo magkapatid.
Like yung Crack fifty-two ko, nakiklik sa Koopman. So, whenever pag tina- alam ko na, basta Koopman fifty-two.
Mm. Doon nag Or naniniwala po kayo, for example, ito pang long distance, yung pair is pang speedbird short distance.
Mm. Ah, no, no, no way.
Hindi kaya nag long sa long.
Uh, long, me- medium and long pwede pa eh. Pero it should be the same. Hindi pwede long tsaka short. No. Iba, uh, long distance, i-infuse niya ng speed, ng short distance speed.
Yes.
No. What you have to do is, yung long distance, maghanap ka ng long distance na may speed. Like doon mga sa Ace Pigeon ng Pattaya, long distance na may speed, yun ang kukunin mo.
Okay. Yes.
Maghanap ka na, meron ng speed na long distance.
Mm. Mm.
Pero from short infuse mo sa long, no way.
Mm. Sir, sa loob po ninyo, meron kayong golden pair na tinatawag?
We have rating eh. So what I do, yung mga nagpo-produce ng uh, winners, so we rate it at A, triple A, tapos may double A, ganun.
Mm.
So may dalawa, tatlong pair. We have a winning line.
Mm.
So I have my uh, Crack fifty-two line, then my shoe shot line, I have my Vikings line, yung mga Colt line. So yung mga linya, then I inbreed among them. Line breed. For, yung mga line breeding, pang, pangkarera, ginagamit ko pa rin. Uh, then pag masyadong malapot na, uh, I outcost among the winning lines.
Okay.
So yung golden pair, actually it's not one pair lang, it's a line eh.
Line, okay.
Uh,
Pero meron kayong breed din, sir, na ever since hindi nyo na pinaghiwalay?
uh, yung nga, yung mga A-rating, hindi ko, hindi ko na hinihiwalay.
Yun at yun pa rin. A-rating, hindi nyo na pinaghiwalay. So, kung ano yung pares nila, yun at yun ang every season.
Uh, that's why I'm saying, pag dumating na may edad na, hindi na sila nagpo-produce ng winners. winners.
Mm-mm.
So ginagawa ko, uh, line breed ko na lang for breeding stock.
Nine breed.
Ah, kumbaga dumadating sa panahon na gano'n kahit ah, best pair sila,
Best pair, golden pair.
Maximum eight years. Then after that, wala na eh.
Pag nagkaedad, hindi na rin nag...
Mm.
Meron po akong tanong, Sir Jaime. Ah, nagpapares po ba kayo ng ano, pares na kulay ng mata o eyes lang?
Ah. I never look at the eyes. Pag nagbe-breed ko, pedigree, kaya hindi ko tinitingnan ang eyes. Ah. So, hindi, wala akong alam sa eyes.
O kahit magkaparehas ang kulay, okay lang?
Bahala na kung anong kulay.
Ah, sa pedigree.
Oo. So, dahil hindi ako nakafocus doon eh. Sa pedigree lang ako eh.
O kasi may nananalo ano eh, magka-pares, pares dilaw ang mata.
Hmm.
Winner yung anak. Yung pares pearl eye, winner yung anak.
Mahilig ako magpares ng overall magkapatid.
Pero overall, ah, breeding stock.
Pang breeding stock.
Pero kung panlaban, nasubukan niyo po?
Ano, hindi pwede.
Ah, hindi po.
Hindi pwede.
Pero hindi kayo nagsubok na maglaban ng ganun.
One time, ay sinubukan ko mga inbreeding, line breeding, bokya. <laughs> Lahat di mo eh.
Tapos ano po yung pinaka
Pag masyado malapit, hindi. Uh, first generation, third generation, pwede. Yes.
kapag po ano, yung gamit yung mga breeder panglaban, ah, ano po ba, galing sa puro o winner to winner, ganun po? Paano po ba yung breeding ano?
Uh, I prefer winner to winner. Pero I have some, marami akong breeding stock eh. Let's say kapatid nito ng, ng winner, ginagamit ko rin. Pero mas maganda winner to winner.
Mga inbreed na yan.
Yung mga nag-perform, importante. Pero hindi naman tayo gano'ng karami na nagpa-perform.
Yung ter
So some of them, mga kapatid, mga breeding stock ginagamit ko.
yung mga winner sa international, yung mga ano, yung mga imported, sa local nyo na winner, sinusubukan nyo pagparisin din.
Mga winner sa uh, kwan. Ngayon lang ako nag-import ng kwan, uh, nag-auction, itong Pattaya lang, ng mga winner. Uh, ang balak ko, sila-sila muna. Hindi ko pa ikokos sa local. Pero that, that's why yun, tinatanong ko before kay Kwan, kay Mike, kung yung local, yung imported, yung mga winner sa abroad, kung pwede dito.
Na-breed niya.
So, hindi niya ginagamit eh. So, abroad, abroad din eh. Ang I feel yung dito, yung mga local lines natin, adapted na sa climate natin, saka yung terrain natin. So, mga local bird para dito. Mga pang-international, pang-international, I feel. Ah. Pero hindi ko pa subok kasi. Nag, nag-umpisa lang ako. Uh, after a year or two, susubukan ko na international and my local.
Pero sa, sa pag, pag po yung nagpapadala kayo ng ibon sa mga O L R, mga ilang buwan yung ibon? Ano edad?
Depende kung ano available. Eh. Halo. Kasi oh, sa dami namin sinasalian, kinakapos nga.
Ah, halo.
Yung eh, kanin, nung kahapon, tinawagan ako ni uh, Mike kung pwede ako sumali doon sa Thailand Master.
Thailand na.
Dahil hindi kami sumali, nung first batch nila, hindi abot ang ibon ko. So, ngayon, uh, umabot sila. So, I would say around forty-five to sixty.
Day old.
Yung edad. Mm. Meron akong January born, ay, sabi na, alanganin eh.
Ah, forty-five days. Oh,
sixty days.
Mm.
sixty days. So, halos mga dalawang buwan.
Yes.
Yes.
Pero mas mas maganda i-prepare talaga pag international. Mga six sixty days olds pataas.
Pero may nagpapadala, mat, gusto nila matanda ah.
Mas may edad na po.
Oo.
Kasi yung mortality rate. Kaya gusto nila yung
Pero ba't walang fly away sila masyado?
Ah, kumbaga, mas matigas yung ibon.
Tingin mo?
siguro sa lock destination.
Na, oh, isolated?
Na order. Yes, isolate.
Ang kuwan ko isolated eh. Ah, marami dyan nakita sa tabi ng dagat na isolated eh.
Opo.
So walang katabi, hindi na hindi nagpa-fly away doon, nandun din.
Yes, oo, doon lang sila.
Sandali lang viewing, hindi rin nawawala. So pag ganun, pwede ka magpadala ng medyo sixty above.
May edad.
Kasi minsan may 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 na-encounter pa nga kami six months, nag-iitlog na nga eh.
Ah,
Oo, pinadala.
Pinadala niya, hindi nawala.
Hindi naman.
May nagsasabi nga din, di ba, pinaparonda muna dito daw. Di ba dati,
Tapos,
Ginawa ko na yun.
di ba pinaparonda na dito,
tapos pinadala niya,
Pinad lumilipad na sa akin, dinala ko sa Dubai.
tapos pinadala doon.
uwi dito.
naturuan nila.
Hindi.
<laughs>
Fly away na.
<laughs>
Ah, nag-fly away.
Ah, fly away.
Fly away na.
Alam ko, naturuan dun eh.
Uwi dito, no?
Uuwi dito.
<laughs>
Baka malay mo, di ba may nangyari?
<laughs> Mas magaling yun. <laughs>
Yun, from yung sa Europe, tapos umuwi ng China.
Hmm.
Uh,
Ah, from China pala umuwi ng Europe pala.
do you think totoo?
Siguro sir, kasi binili yung ibon, tapos bumalik doon sa may pinagbilan eh.
Ang layo lang inuwian.
Hindi, I, I think kwan yan eh.
Ang layo.
Dumapo sa barko.
Ah, sumabay sa ano.
<laughs> Oo.
Possible, possible naman siya.
Possible sa dumapo sa
Kasi
Accident.
barko.
minsan, may nahuhuli tayo eh.
Aksidente lang.
Oo.
Katulad yung kapatid ko, seaman. Eh, adik din sa ibon yon. So, pagka may mga ibon from Belgium, Netherlands, tumatambay ng barko. So, huliin niya muna. Kasi minsan gabi eh.
Gabi, huli mo eh. Ah.
Oo, huliin niya. So, papakainin niya. Sabi ko, kunin mo na ng singsing. Huwag, sayang naman yung singsing. May mga sensor pa, may mga tatak. Alaga lang niya doon. Tapos kapag may mga mag-inspect, kailangan niya pakawalan na. So, ang gagawin niya, papainumin niya ng Enervon. Tapos pag may nakita ng lupa, pinapakawalan na niya.
Mapapakawala.
Oo, doon.
Mm.
Umuwi naman. Eh, hindi ko alam kung uuwi doon sa may owner.
<laughs>
And otherwise, lagyan niya ng love letter. <laughs> Para at least ma-detect niya yung ano. Pero ang pakain lang niya doon sa barko, since na ang available, available munggo,
Bigas. Ah, munggo.
Ah.
saka popcorn. Yun yung pakain.
Kala ko bigas eh, kanin.
Tapos gagawa lang siya, pagka nasa gitna siya ng dagat, di naman sila umaalis eh. Napapabatcher pa niya sa, sa barko eh.
Baga takot din yung ibon siguro.
Pagka nakita sila ng land, doon lang sila dadiretso.
Man, saka,
Pero pag puro dagat ang nakikita, ah, para ayaw nila
Pag puro dagat, hindi.
takot na.
Ah, oo. Nandun lang sila.
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.